Nanawagan naman si Pangulong Bongbong Marcos sa mga botante, bumoto po na gamitin ang karapatan at gampanan ang kanilang pananagutan bilang mga Pilipino. Sa kanyang mensahe, sinabi ng Pangulo na ang eleksyon ay pagkakataon para maging o marinig ang boses ng bawat Pilipino. Magkaiba man anya ang paniniwala ng bawat isa, isa naman ang o ito naman ay diwa po ng demokrasya. Iginiit ng Pangulo na kung magkakaiba ang opinyon ng mga botante, hindi ho dapat ito mauwi sa gulo o kaya sa pananakot. Kasabay nito, sinabi ho ng Pangulong Marcos na dapat iboto ng mga Pilipino yung mga kandidato na tapat, may malasakit at may kakayahang magsilbi sa bayan.
Ang pagkakaiba ng opinyon ay hindi dapat mauwi sa gulo o pananakot. Ipinaglalaban natin ang kinabukasan sa balota, hindi sa karahasan. Kaya bumoto po tayo. Piliin ang tapat, may malasakit at may kakayahang magsilbi.
Tinig po yan ni Pangulong Bongbong Marcos.